Bombo, makaupod naton ang uh, isa sa mga naga-manage ang isa ka lechonan diri sa syudad sang Koronadal, ang Randy's Lechon House. Makaupod naton si Ma'am Stephanie uh, Norico, mga kabombo. Ma'am, maayong udto sa imo.
Mayong udto man sa inyo mga kabombo.
Di kamusta kita subong diri, ma'am, do kasako gid sa aton subong?
Sa subong, ma'am, okay lang, ma'am, laban biskan wala tulog.
Okay. So, isa kamo sa mga stall nga nagplastar diri agod nga i-showcase kag ibaligya ang inyo nga produkto. Mga pila na kamo katuig sa amo ni nga industriya, ma'am?
fourteen years na kami sa industriya sang paglitsyon.
Hmm? Okay. So, ang Randy, ma'am, sino si Randy, ma'am?
Papa namon, ang owner gid, ang iya nga pangalan Ronoloy, amo ni siya Randy Norico.
Mm-mm. Okay. So, paano nag-umpisa si Randy's Lechon sa fourteen years nga ini?
Nag-start lang ni siya, ma'am, as laborer sa isa mang kalitsyonan diri sa Marbel nga si Lolo Manuel ng Manuel Lechon House. Dira gina nag-umpisa si Papa hasta sa nakapatukod sila ni Mama sang pangalan na gid nga ila.
Mm. Oo. Diin kamo nahamtang, ma'am? Diin kamo nakapwesto?
Sa atubangan lang kami sang Pag-ibig Fund, Upper Balmores Street, Barangay G P S, front na gid kami sang Pag-ibig Fund office.
Mm. So, sa fourteen years nga paglechon ni Randy, ano na ang mga na ano niya, ma'am, napundar niya? Si, sino na ang mga natapatapos niya?
Ah, damo na, ma'am, kami nga mag-urutod, ah, nakapag-graduate na siya sa isa ka dalawa ka cum laude.
Wow.
Kag ang isa mano-graduate gihapon, ang iban schooling, kag ang isa graduate naman pod.
Mm-mm. So sa fourteen nga year, fourteen years nga ni antes nga naka-establish kamo sang kaugalingon nyo nga pwesto, ma'am, ah, mabudlay ba ang naagyan sang imo nga tatay?
Super, ma'am, grabe nga challenge ang ilang nga naagyan ni mama kay ara ang ah, mag-order lang before mag-start kami. ah, ang una is labor labor lang. Sa isa ka bulan, okay na may dalawa, may tatlo, hasta nga naka pa, ano na gid, nakapa-order na gid sang damo sa isa ka bulan.
Okay. So bulan subong sang Oktubre, ma'am, may mga nakapa-reserve na for December sa inyo?
Sa subong, ma'am, wala pa kami nag-accept sang reservation for December kay tungod hindi pa naton mabal-an kung pila ang fix nga presyo gid sang baboy kay magdepende pod kita kung pila ang kilo sang baboy para at least maka-offer pod kita sang maayo nga presyo.
Mm. Okay. So far pilang pina, pilang tagpila ang pinakamahal sa inyo nga lechon?
Ang pinakadako namon, ma'am, depende abi, ma'am, may ara kita sang sixty kilos. Ang sixty kilos is ara sa ah, thirteen five to fourteen.
Mm.
Ang may ara man kita sa pinakagamay, ara sa fifteen kilos, ah, five five to six thousand.
Okay, tagpila naman ang inyong lechon belly para sa mga gusto sang magpikit?
Sa amon nga lechon belly, may ara kita sa tatlo ka klase.
Mm.
May ara kita four point five kilos. May ara man kita five point five, three thousand lang, kag six point three three, three thousand three hundred.
Hmm. So sulit na. Pero kung kinilo, tagpila ang per kilo sa inyong lechon?
Sa subong, ma'am, kay syempre fiesta sang aton nga syudad, ang aton nga per kilo diri is six hundred. Pero ang aton nga regular price, kung dito ka mo magbakal sa pwesto, six fifty per kilo.
Mm, oh. Oh, so sa December, may possibility nga magsaka pa ang presyo.
Possible gid, ma'am. Kay amo gid na ang pag ano gid sang mga baboy, pag mahal man sa mga baboy.
Mm. So by this time, Mama Stephanie, ah, mensahe mo sa tanan nga mga kabombo naton nga nagapamati subong sa aton nga programa.
Ang ako lang gid nga mensahe, biskan ano pa dira ka nga madasma, kung may negosyo ikaw, padayon lang gid.
Okay, madamo gid nga salamat, ma'am, kag maayong udto.